Kumusta mga ka-atletiko? Hashtag PaboritongAtletiko presents Mika Reyes. Si Mika Reyes ay isa sa mga pinakasikat at pinakamauhusay na manlalaro ng volleyball sa Pilipinas. Kilala siya sa kanyang kakayahan bilang middle hitter at middle blocker, pati na rin sa kanyang liderato at karisma sa loob at labas ng court. Kasalukuyan siyang naglalaro para sa P L D T High Speed Hitters sa Premier Volleyball League, ang nangungunang professional volleyball league sa bansa. Ipinanganak si Yeye noong June twenty-one, nineteen ninety-four sa Pulilan, Bulacan. Dito sa kanilang hometown, nagmamay-ari ng resort ang pamilya ni Mika na ipinangalan sa kanilang bayan. Lumaki si Yeye na talaga namang sporty na dahil na rin sa kanyang mga kapatid, kaya lalo siyang nasanay at natuto pang maglaro ng volleyball kasama sila. Nag-aral siya sa Saint Scholastica's College sa Manila noong high school, kung saan siya na-recruit ng De La Salle University. Kinuha niya ang kursong A B Psychology at nagtapos noong two thousand sixteen. Nagkaroon si Reyes ng kahanga-hangang U A A P stint sa kolehiyo kasama ang D L S U Lady Spikers. Nanalo lang naman kasi siya at ang team ng tatlong U A A P Championships sa Season seventy-four, Season seventy-five, at Season seventy-eight. Nakatanggap din si Mika ng mga individual awards tulad ng Best Attacker at Most Valuable Player sa P V F Intercollegiate Championship at Best Blocker sa Philippine National Games. Siya ay paborito ng fans at inspirasyon para sa maraming nagnanais maging manlalaro ng volleyball. Pagkatapos ng pag-aaral sa D L S U, sumabak si Mika sa professional na liga at naglaro para sa iba't ibang koponang gaya ng Meralco, F two Logistics, Petron at Santa Lucia. Nakapanalo siya ng mga titulo at parangal tulad na lang ng P S L All-Filipino Conference Gold Medal, pati na First at Second Best Middle Blocker Awards. Kinatawan din niya ang bansa sa mga international na torneo tulad ng F I V B Volleyball Women's Club World Championship, Asian Women's Club Volleyball Championship at Southeast Asian Games. Itinalaga siyang kapitan ng Philippine Women's Volleyball Team noong twenty seventeen. Si Reyes ay lumagda sa P L D T para sa twenty twenty-two P V L season. Nakipag-alyansa siya sa iba pang stars tulad ni Mean Mendrez at Kath Arado. Inaasahan na siya ay magiging susi para sa high-speed hitters na masungkit ang kanilang unang P V L title kasama ang kanilang bagong recruit na Filipino-Canadian na si Savannah Davison. Hindi lamang isang volleyball star si Reyes, kundi isa ring celebrity at influencer. May malaking bilang siya ng followers sa social media kung saan niya binabahagi ang kanyang personal at professional na buhay sa fans.
Siya rin ay brand ambassador para sa iba't ibang produkto tulad ng sportswear, sports drink, kotse, relo at kung ano-ano pa. Pati na nga rin advocacy mula sa UNICEF. Kilala siya sa kanyang maganda at maamong mukha. Pero more than that, pati na sa estilo at personalidad para i-push ang women empowerment at sports development. Si Mika Reyes ay isang magandang halimbawa ng isang atletang Pilipino na nagtatagumpay sa kanyang napiling larangan at nagbibigay inspirasyon sa iba na gawin din ito. Siya ay isang volleyball star na talaga namang maipagmamalaki ng bansa. O ayan mga kaatletiko, sino at ano pa ang gusto ninyong sunod na pag-usapan natin sa volleyball? I-comment mo na yan!